Yo, what up mga bossing? Ayan, dito naman tayo ngayon sa Orani, Bataan. Ayan, dito tayo maghahunt ngayon ng mga ukay. Kasi ayan, piyestang bayan nila rito mga bossing. Ayan, three days yung fleamarket dito. Grabe, napakaraming tao rito. Ayan, shoutout sa mga nagpunta rito. Grabe. Ayan, ang daming mga nag-ano dito mga bossing. Ang daming mga nagbebenta ng mga kung ano-ano. Ayan, isa na dyan yung mga ukay. Yan, dito tayo hahanap ng pambenta natin online mga bossing. Ayan, tira-tira gaming lang tayo ha, kasi ang daming mga selector dito, grabe. Kaya ayan, tira-tira lang tayo. Yan, dito tayo sa unang ukayan mga bossing. Grabe, ang dami nilang tinira dito ha, hindi nila pinagkukuha. Mura lang ang bentahan dito mga bossing ha, one hundred pesos yung mga t-shirt, tapos may fifty pesos din. Ayan, check nyo na lang yung mga nakuha natin dito, yung mga naispatan natin. Eh, meron tayong nakita agad, oh, Jordan mga bossing ha, t-shirt, eh, one hundred pesos lang tong mga to.
Wow.
Ayan, dami nating nakita rito. Syempre, kailangan pa rin natin i-double check yung mga yan para hindi tayo malugi kung may issue ba or yung mga or wala. Ayan, kasi karamihan naman ng mga second hand is meron talagang hidden issue. Ayan, nakarami tayo rito mga bossing. Ayan, puro Adidas na pagkukuha natin ha. Not bad na rin sa one hundred pesos yan mga bossing ha. Tira-tira gaming lang, kaya mura na lang ang benta nila rito. Ayan, Korean Bale lang to, pero ayan, ang daming ano, branded ng Korean Bale na to mga bossing ha. Pero ayan, kailangan pa rin uh, malinaw yung mata natin para hindi tayo malugi sa mga issue. Ayan, meron tayong nakitang Nike Air mga bossing, ganda. Meron siyang ano, uh, tag sa may ano, may jack tag siya, tapos yan yung print niya.
Wow.
Ganda, size medium lang. White siya mga bossing ha, pero ayan, need wash lang yan. Tapos ito, meron pa tayong nakitang Champion na big logo mga bossing. Ayan, fifty pesos lang to ha.
Wow.
Size small lang siya, pero ayan, maganda naman siya kasi embroidered yung logo niyan, tsaka napakalaki. Solid na solid yung mga nakita natin dito, yung mga pinag-iiwan nila. Ito yung pinaka-solid sa lahat mga bossing oh. Boom! Naruto mga bossing, ayan, all over print na Naruto. Grabe, napaka-solid nito. Tapos hard tag pa siya. Dated to mga bossing ha, two thousand seven. Ayan, tignan nyo na lang kung ilang taon na to. Ayan, bata pa si Naruto. May issue lang siya, may mga butas sa taas. Pero goods na goods siya kasi fifty pesos lang to ha. All over print na Naruto mga bossing. Grabe, napaka-solid niyan. Bawing-bawi tayo dyan. Kasi ayan, nabenta natin to agad, tong Naruto na yan mga bossing. Napaka-solid na mga nakalkal natin dito. Ayan, meron pa sila mga all white na mga t-shirt, pero nakaisa lang tayo rito, yung champion na nakuha natin. Kasi karamihan puro pambabae na, tsaka mga pagod na yung iba. Napakaraming mga mantsa. Kaya syempre kailangan talaga nating mabusisi tayo pagka namili tayo sa mga ukayan. Kailangan talaga mga bossing double check natin palagi yung mga nase-select natin para hindi tayo malugi sa mga hidden issue. Solid na solid yung mga naispatan natin dito.
Eto mga bossing, eh, may nakita pa tayo rito. Grabe, kinabahan tayo rito. Indians mga bossing, M L B. Ayan, dated pa siya nineteen ninety-two. Kaso yung nga lang, ang problema niya is, ayan, fake siya mga bossing, ha, iba yung tag niya. Kaya pass tayo dyan, tsaka pagod na yung kulay. Eh, meron din tayo nakita rito Quiksilver na ano, ah, malaki yung print. Ayan, fifty pesos lang to mga bossing, ha. Yun nga lang, mga pagod na yung kulay na itong mga to. Kaya ayan, dinouble check pa natin. Ayan, legit naman siya, pero yun nga lang, ano, alanganin tayo sa kulay na ito dahil pagod na, meron siya mga bleach stain. Ayan, mura sana, fifty pesos. Ayan, paubayan na lang natin sa iba yan. Ito, meron pa. Ayan, may Jordan na ano, third pick mga bossing. Ayan, legit na Jordan yon. Kaso, ah, pagod na rin. Ayan, meron pa tayo nakuha rito ano, ayan, R V C A na ano mga bossing. Ayan, t-shirt. Ayan, dry fit. Ang ganda na ito kasi yung print niya. Ayan, rainbow, tsaka ayan, reflectorize yung ano niya na, yung print. Ayan, fifty pesos lang to mga bossing ha. Syempre, ayan, wash tag check palagi. Ayan, legit naman to. Ayan, fifty pesos lang to mga bossing ha. Napakamura niyan. Ayan, ito, kukunin din natin to.
Wow.
Ayan, final selection na natin mga bossing yung mga nakuha natin dito. Ayan, ito yung mga final selection natin. Itong Naruto all over print. Ayan, fifty pesos. Nabenta natin ng seven hundred pesos yan ha. Tapos ito, yung Quiksilver na yan. Ayan, iwan na natin yan. Ito, kunin natin Champion. Yan, fifty pesos. Nabenta natin ng three hundred. Tapos itong Nike. Ayan, one hundred pesos yung Nike. Ayan, kunin din natin to kasi napaka-solid pa na condition yan. Bagong-bago. Tapos itong ano, Adidas. Ayan, iwan na rin natin to kasi pagod na yung kulay niyan mga bossing. Ayan, na ano na siya. Ayan, kupas na yung pagka-green niya. Kaya pass tayo dyan. Tsaka tong Jordan na yan. Ayan, bacon na yung ano, yung leeg niyan mga bossing. Tsaka ayan, yung kulay niyan sa likod is ano, faded na. Ayan, ang dami ng mga kupas-kupas. Kaya may mahalaga talaga mga bossing niya, ano, double check talaga palagi natin yung mga nasa-select natin. Eh, huwag tayo maging excited. Ito, ayan, Adidas na camouflage tiger. Yan, kunin natin yan. Tapos ito, ah, fifty pesos na R V C A dry fit. Ayan, kunin din natin yan. Napasolda natin ng three hundred pesos to mga bossing ha. Yan, dito tayo sa next ukayan mga bossing. Grabe, pumuhos pa yung pin- malakas na ulan. Pero hindi, magpa- hindi tayo magpapatinag dyan ha. Ribisa pa rin tayo. Ayan, meron tayo ditong mga nakitang ano, ah, one hundred pesos na mga sando. Ayan, baka bagong bukas lang nila to. May nakuha tayo dito mga bossing. Ayan, plain na Pro Club na sando. Ayan, one hundred pesos lang.
Wow.
Napaka-solid. Ang dami nilang ano, bagong bukas dito. Kaso nga lang, puro sando. Pero yan, nakadalawa lang tayo rito mga bossing. Kasi karamihan ng mga uh, binuksan nila is ayan, malalaking size. Tsaka ayan, mga pambabae, kaya nakadalawa lang tayo rito mga bossing. Murang-mura na rin ha. Dalawa ano, dalawang Pro Club. one hundred pesos each lang. Yan, ito na yung mga nakuha nating Pro Club mga bossing. Yan, na-double check na natin to. Grabe, bagong-bago pa condition na itong mga to. Ayan, nasold na rin agad to sa atin ha.
Wow.
five hundred pesos. Ayan, tiga rito lang din yung bumili. Ayan, meet up lang yung buyer kasi ayan, nakita niya, pinost ko kaya binili niya na kagad. Ayan, dito tayo. Ayan, may nadaanan tayong ano, nakalatag rito. Nakilala tayo mga bossing kasi ayan, nag-ano rin daw siya, nagse-select. Tapos uh, nanonood din siya ng mga vlog natin. Kaya shoutout sa'yo bossing ha. Ang dami niya mga paninda rito mga bossing, mga selection lahat to. Tapos budget meal lang. Grabe, shoutout sa'yo bossing ha. Eh, syempre, bilang suporta kay bossing, pagbalik natin ng suporta sa kanya, ayan, bibili tayo sa kanya rito. Kahit isa lang, basta masuportahan lang natin si Bossing. Ayan, check nyo na lang si Bossing sa kanyang page kung gusto nyo bumili mga bossing. Ayan, suportahan natin siya. Ito yung page niya. Ayan, shoutout sa'yo Bossing. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, shoutout sa'yo Bossing. Grabe, sipagan lang natin. Solid ka. Pero makabenta ka naman na.
Kaya, mabenta na rin ako. Nagbaba na rin ako ng price.
Ito, magkano yan?
three hundred. May ano, two hundred na may one fifty na yung siguro may isa to eh.
Ito sa ano?
Yes, yan. Kahit ano ako dyan, four H.
Ay, wait lang ha. Asan ba issue nito?
Kaya po yan.
Oo. Magkano last price?
Lang po na lang yan.
Yeah. forty. Sige, kunin ko na to.
All goods naman din yung ganito niya.
Kunin natin yun. Shoutout mo nga ulit yung page mo, boss.
Sa, yung page ko nga pala mga boss, ano, Mark T-shirt Trip. Ayan boss, andun yung, andun yung page.
Oo. Eto, di ko sa to.
four H na lang po.
Ano issue niyan? Ah, sa, sa print, oh.
Pinhole. Maliit na pinhole sa yung likod.
Ano ba size ito? Yan, good sa tayo mga bossing. Yan, kahit papaano, may mga nakuha pa rin tayo mga tira-tira. Yan, thanks God. Ayan, kung gusto niyo mga ganitong vlog mga bossing, eh, huwag niyo kalimutan mag-like and follow mga bossing ha. Maraming maraming salamat agad sa mga magfa-follow.